Dapat ba talagang piliin natin yung mga kakaibiganin natin sa mga kabataan dyan ngayon? Ikaw, pag sumama ka doon sa limang matatalino, sa limang mababait, panigurado ikaw na yung pang-anim. Pero subukan mong sumama doon sa limang barumbado, sa limang tarantado, I mean, panigurado ikaw na yung pang-anim. Kaya dapat mahalaga na piliin natin yung kaibigan, yung mga taong kinakaibigan natin. Kahit sabihin mo, ako, hindi ko naman gagawin yung mga masasamang ginagawa nila. Ano pa't gusto mong sumama sa kanila? Kung ayaw mo din naman gawin yung mga bagay na ginagawa nila. Kung sasama ka din lang at makikipagkaibigan ka na din lang, doon na lang sa taong magdudulot sa'yo ng maganda. Doon ka na lang sa taong maghahatid sa'yo sa tagumpay. O di kaya sasamahan ka at tutulungan ka para i-improve yung sarili mo. Hindi doon sa mga taong magbibigay lang sa'yo ng pansamantalang kaligayahan, then at the end of the day ay iyong pagsisisihan. Dapat ba talagang piliin natin yung mga kakaibiganin natin sa mga kabataan dyan ngayon? Ikaw, pag sumama ka doon sa limang matatalino, sa limang mababait, panigurado ikaw na yung pang-anim. Pero subukan mong sumama doon sa limang barumbado, sa limang tarantado, I mean, panigurado ikaw na yung pang-anim. Kaya dapat mahalaga na piliin natin yung kaibigan, yung mga taong kinakaibigan natin. Kahit sabihin mo, ako, hindi ko naman gagawin yung mga masasamang ginagawa nila. Ano pa't gusto mong sumama sa kanila? Kung ayaw mo din naman gawin yung mga bagay na ginagawa nila. Kung sasama ka din lang at makikipagkaibigan ka na din lang, doon na lang sa taong magdudulot sa'yo ng maganda. Doon ka na lang sa taong maghahatid sa'yo sa tagumpay. O di kaya sasamahan ka at tutulungan ka para i-improve yung sarili mo. Hindi doon sa mga taong magbibigay lang sa'yo ng pansamantalang kaligayahan, then at the end of the day ay iyong pagsisisihan.